Ganun. Kain mo ako. Laban ko damit. Yun lang.
<laughs> Yun lang?
Oh!
Hanip na iyan. Ano pa nga?
Hindi. Alam mo dati, nakilala mo ako, di ako ganito.
Mm.
Di ba? Alam mo na talaga yan. Napakaraming babae.
Tapos?
Sa lahat ng babae ko, ang pinagkukunan ko ng ano, base.
Mm.
Kasi yung unang-una ko talaga na jowa, si Wilma.
Mm.
Ayun.
Ba't napasali dito si Wilma?
Yun, yun naman talaga yung unang-una talaga kong jowa eh.
Tapos? Eh, tinatanong lang ako sa'yo, napasali si Wilma.
Yun nga. Tapos yung ano, yung marami na nangyari, sa marami na. Basta lahat ng kinukumpara ko, iba yung sa relasyon natin.
Mm.
Yung dating umakyat ako sa ano, sa live mo.
Ah. Tapos?
Ang lalalab nga.
Parang napapalayo yung tanong ko sa'yo ah.
Hindi naman ah. Si Wilma talaga, napakabait talaga.
Tapos?
Yung sabi ko sa sarili ko nga, yun na nga talaga yung totoo.
Mm.
Kahit sa effort nga, kahit sa pera, wala akong masasabi doon. Kay Wilma. Kaya lang nung napaakyat ako doon sa ano mo, yung nagkaroon ako ng emo.
Hindi.
Dahil din yung kay ano, kay Imarol.
Mm.
Doon ako nagkaroon ng emo.
Tapos?
Kaya sa emo pala, marami pa lang yung nagla-live. Yung ano, yung, di ba, i-open mo yung ano, emo. Di ba, marami yung makita mo na nagla-live.
Mm.
Papasok ka lang doon, manonood ka lang. Eh, ako naman, iba yung sa isip ko. Di ba? Yung parang paglibangan mo lang. Yung, galing ako doon sa live ni ano, ni Wilma.
Ah.
Kasi dalawa yan sila eh, si Mark at si Wilma eh. Ngayon na ano ako, parang yung pakiturong ko doon kay Wilma, parang ano lang, yung pagkausap ko siya, parang naging seryoso ako. Pero kung hindi ko siya kausap, parang hindi ako successful sa sarili ko. Parang ganun.
Mm.
Tapos nung kay Emaron, parang ganun din. Hindi. Ganito yung nangyayari. Yung, siyempre marami rin live, akit ng akit ako. Tapos parang, lagi kong inaakit ng inaakit. Kaya doon ako nag-ano na, umakyat ako sa ibang live. Kasi yung inakyat ko ng live, inakyat ko sila na yung live nila. Hindi, siyempre, sasabihin, eh, follow mo ako ha. Eh, siyempre, ipapalo mo yon. Ngayon, pag nagla-live sila, alam mo, nagla-live sila. Eh, siyempre, nagla-live sila, iniisip ka, eh, ipapalo ko to si ganito. Eh, i-invite ko si ganito. Yun. Eh, kalabanan sa mga ano ko, so doon sa imo, may isang nagla-live doon. Kaya minsan doon sa live mo, minsan nawawala ako bigla, di ba? Hinihila ako doon sa kabila. Hinihila ako doon. Unang hila sa akin doon, si Wilma. Pangalawa, si Maron. Pangalawa, basta marami. Hindi ko mabibilang yung ano doon sa ano sa imo na hindi ko naging friend doon sa Facebook. Na lagi ko namang kakita sa tuwing linggo. Ganun yun. Kaya yung ate ko, konsumisyon sa akin. Kaya nung lahat ng sermon ng ate ko, tinatanggap ko yun. Pero kung parte naman sa pagkain or suporta sa anak ko at saka sa mama ko, wala yung masabi sa akin.
Pero yung tanong ko, napapalayo na. Hindi mo na nasasagot.
Ano?
Yung sabi mo, yung nagustuhan mo.
Yung gusto ko? Yung ano lang.
Pa yun?
Hindi.
Oo nga.
Kaya yung gusto ko sa'yo, nung biglang, hindi, ganito tayo rin. Na, ikwento ko sa'yo. Galing kay Imaron.
Nandun na naman.
Di, oh, doon na ako sa. Kasi Imaron, makulit talaga yan.
Ngayon, yung pagkatapos ni Marol, doon kay ano, Wilma. Pagbalik ni Wilma, naging busy si Wilma. Sabi niya, busy ako ganitong araw. 2 araw kasi may bisita dito yung amo ko. Kaya yung time na yon na naglalakwatsa ako doon sa imo na bigla akong nakapasok doon sa ano mo, sa live mo. Doon ako sa opisina, no, sa reception kasi wala si Muna. Totoo yun.
<laughs> Sinungaling ka na sabi ng butiki.
Hindi, totoo yun, me. Totoo yun. Wala si Muna noong time na yon. Doon ako sa receptionist. Siyempre, pag may tumatawag doon, ako sasagot. Kasi kung may tumatawag doon,
Dandan mo.
walang sasagot doon. Sa receptionist. Kasi kung receptionist ka, ikaw yung, sa lahat ng tawag, ikaw yung tatanggap doon.
<laughs> Yun lang yung tanong ko kung ano na gusto ko. <laughs> Ano sinasabi, di ba sinasabi?
Hindi. Hindi. Sinasabi ko sa iyo yung totoo. Yung umpisa. Ngayon, yung kataon na yun, na doon ako, nabuboring ako. Binubuksan ko yung imo ko. Kaya hindi ko na tinatawagan sila yun ni Wilma at si Emerald. Naglakwatsa ko doon sa imo. Biglang lumitaw yung ano mo, yung profile mo doon na ano, yung profile mo na may Christmas tree.
Mm.
Ngayon doon ako pumapasok. Na may inalagaan ka na ano, na bata. Na tinatanong ko pa nga na, ano yan anak mo? Ano sabi mo? Sabi mo, pamangkin mo. Na, nanonood lang ako. Nanonood ako. Sabi ko sa'yo, binibiro pa nga kita na ano, pwede ba kitang ligawan? Sabi mo, ang bilis mo naman. Ligaw. Sabi ko sa'yo, pwede ba may yung number mo? Sabi mo nga sa akin, ano, na, yung number mo lang ibigay mo sa akin. Kaya binigay ko sa yung number ko. Pero hindi ko in-expect na tatawagan mo ako. Yung time na iyon. Hindi ko in-expect. Mga, siguro mga Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes. Siguro, Huwebes. Huwebes mo ako Huwebes, Biyernes, Sabado. Biyernes mo ako na tinachat ng gabi. Alas 6. Yun yun. Na tinanaw kita na biglang nag-miss call ka doon sa imo ko.
Na biglang nagre-ring yung imo ko na sinasabi na, oh, nagre-ring yung cellphone mo. Pagalit mo nga si ate. Na sinasagot ko biglang pinapatay mo. Tapos nung tinatawagan kita uli, pinapatay mo. Tapos tinatawagan kita uli, pinapatay mo uli. Tatlong beses mo yun. Tinatawagan kita uli, pinatay mo uli. Sabi ko, tapos yun na yung nagtatype ko na, chat ako sino, Hoyo. Diba? Tanggap yung Hoyo.
Hmm.
Ayun nga, nagpapakilala na ikaw yung ano, ikaw yung nagbibigay sa akin ng number, tinatawagan kita. Ayun na ngayon yung time na yun. Yun na nag-umpisa doon na, ano, yung nga, kinukuha ko yung loob mo. Hanggang sa tatlong chat ko, parang tatlong chat ko yun na parang nagpapaliwanagan tayo na biglang sinagot mo. Yun yun. Na parang ano, yung biglang nagkaka-interest ako. Si, yung sa ano lang, yung sa boses lang, yung parang pakiramdam mo yung ano, yung iba talaga doon sa lahat. Alam mo, sa totoo lang na ano, yung sa lahat na nakikilala kong babae, iba yung boses na yung parang gusto mo, parang kasi lahat ng babae na ano ko, iba yung parang may dating, yung parang may dating sa tao, yung pagkatao, may dating sa pagkatao mo. Yun. Yun, hanggang sa yung time na yun, na nawala yung focus ko sa kanilang dalawa.
Kasi sa akin ka na pumukus.
Oo.
Kung ano-ano ng mga kinikwento mo sa akin tungkol kay Emarol.
Totoo naman talaga eh. Totoo naman talaga yun eh. Sa dami-dami ko nang naibigay kay Marol yun eh.
Tapos kung ano-ano pa ino-offer sa akin, ibibigay daw yung ano niya account. Kung ano-ano na.
Hindi, yung isa ka kung talaga ibigay sa'yo, yun yung na ano, yung parang winithdraw ko kasi sila at walang ano, balance. Pag nawala pala ng balance, wala na yun. Hindi na pala yun ang pagkinabangan sa'yo. Kaya pag mag-withdraw ko rin, hindi pala lahat. Yun lang din inasahan ko dun eh. Noong time na yun kasi malap yung lagi yung gumagamit sa pera ko eh.
Kahit nga magulang na imarap nun, nakatulungan ko pa nga yun. Hindi mo lang ako.